Good morning mga kamadyo. Maaga tayo gising kasi may pasok ang anak ko. Mainit muna tayo ng tubig o kape. Dito. Ayan. Alam muna tayong kanin. Ayun. Madami pang kanin. Kaya, kunti lang sa kunti lang sa ingin ko, pang baon lang. Ganito ang routine ko kaya may pasok. Ayan. Hindi ako marunong mga kamadyo magsaing ng ano, tinatakal. Ayan. Dito tayo sa likod magsalang nito. Yarn. Naan lang natin. Tapos, Yun. Ligo lang muna ako, mga kamadyo. Para mamaya, yung anak ko naman ang maliligo. Nauna kasi ako maligo, mga kamadyo. Pagising ko sa anak ko, siya naman paliguan. Yan. Kamadyo, nakaligo na tayo. Lagyan tayo ng tubig. Init ulit para pangligo ng aking anakis. Bisitahin natin ang ating kanin. Ayan. Ayan siya. Ano natin? Ay, namatay. <laughs> Yan. Ito tayong itlog. Ito na lang baunin niya. <laughs> Yan. Ito.
Ayan na, hindi ko pala na-on ang video. Kala ko na-on ko yung video nang biak ako. <laughs> Ayan. Itong maliit na lang gamitin natin. Ayan. Dito, kuha tayo ng mantika. Ito, olive oil. Gamitin natin ito na. <clears throat> Olive oil na gamitin natin. Kunti lang. Yan. Yan, nakulo na. Yan. Ang anak ko kasi gusto niyang ano, ginaganon-ganon. Tawag niya karag-karag. Yan. Yan na, takpan na natin. Time check. Oh, kailangan natin gisingin ang estudyante. Akyat lang tayo. Yun, tulog pa sila. Ang estudyante gisingin na. Ang kama niya nagkarambola na. Baby, gising na ikaw. Hi to my vlog. Good morning.
<laughs> Uy, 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 uy. Uy, uy, gising na. Aray, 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 aray. Kiss mo ako. Gising na. Gising na, gising na. Gising na. Ayan, dyan. Baby, tingnan mo. Tingnan mo, naka-vlog ka. Ay. <laughs> Hi to my vlog. Good morning, time check. 5:45 na. Uy! <laughs> Lala. Ay, bakit nakalagay ito dito? Ano ba yan? Ano ba to? Ba't dito mo nilagay ito? Ayan. Hiwalay na kasi siya, mga kamajo, pag natutulog. Naka, ano na siya sa amin. May sarili na siyang kama. Halika na. Uy. Ha?